Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang basihan sa pagbili ng manok pansabong. So mga kasabong, ano, ah, mayroon tayong mga basihan kung paano tayo bibili ng mga manok pansabong. Minsan, may mga tao dyan, may mga sabungero dyan na ayaw mag-breed. But of course, ang pinakamaganda talaga pag nagmanok kayo para sigurado ay mag-breed po kayo ng sarili ninyong linyada para at least mayroon kayong basihan or kasiguruhan na yan talaga ang linyada na yan. Ayan. So mga kasabong, ah, ayan, ang grupo namin nakabili ng manok. Napakaganda ang itsura. Pero pagdating po sa labanan ay talagang zero po ang score. Ayan. So, kaya ko nga isi- isinishare sa inyo kung paano kayo bumili ng manok pansabong na makikita ninyo yan sa laro. Ayan. Kailangan mga kasabong ano, uh, may basihan kayo sa pagbili ng manok pansabong. Hindi lang yung bili lang kayo ng bili dahil maganda ang itsura or kilala yung taong uh, binibilhan ninyo. Hindi po yan. Kailangan may seleksyon na tinatawag. Ang winning percentage po, napakataas po ang winning percentage po sa seleksyon. Even though na yung, yung pagmamanok natin ay hybrid yan, well bred yan, pero pinipilian pa rin yan. Ayan. Baka mamaya makabili kayo ng reject ng kagaya doon sa mga kagrupo ko. Zero po sila sa labanan dahil yung nabili nilang manok totally puro reject. Wala pong ah, hindi reject doon kasi tiningnan ko. Ayaw nilang maniwala na ang sabi ko matatalo lang dahil sa fighting skills ng manok, wala talaga. Ayan. Kaya nga sa seleksyon, pagka bumili kayo mga kasabong, huwag ninyong tingnan ang itsura, huwag ninyong tingnan ang may-ari po. Titignan po mismo ninyo yung manok ninyo na binibili at saka yung fighting skills. Ayan. Para masiguro ninyo na mananalo talaga ang manok na yan. Dahil hindi po pagandahan ng itsura ngayon, kundi pagandahan po ng palo at saka sa style po ng Laro ng manok. Ayan. Hindi po nakakamatay, hindi po nananalo ang isang manok kung sa itsura lang ang pagbabasihan. Kailangan po makikita mo na napakahusay ng manok na yan. Una mga kasabong, pag bibili kayo ng manok pansabong ninyo na hindi ninyo alam ang bloodlines or uh, hindi kayo ang nag-breed, doon mismo kayo bumili sa mga kilala. Ito ang titingnan ninyo. More intelligence po ang manok. Ayan. Piliin ninyo ang intelihente ng manok. Yung talino sa laban. Ayan po. Kailangan mayroon siyang good timing. Magaling tumiming. Isang palo, patay na. Or hindi nagpapatama. Kusyos mga kasabong. Ang kusyos mga kasabong hindi nagpapatama. Umiilag, umiilag yan. Long reach mga kasabong, malayo pa po yung manok, matatamaan niya. That is long reach. Power quick to follow up. Pagka pumalo, may follow up siya. Mabilis. Power quick to follow up. Yun ang kukunin ninyo mga kasabong. Pagka bibili kayo. Ayan. At saka pagka bibili kayo mga kasabong, kailangan ang manok makikita mo. Strong legs. Ayan, strong legs po manok. Pagka pumalo yan, lumalagitik. Malakas humataw. Ayan, pag pumalo ang ma- manok. Para akala mo walang bukas pag pumalo. Yan ang piliin ninyo. Ayan. At saka mga kasabong, kailangan pagka bibili kayo, broad and body shoulders. Kamukha nito ha. Pag bibili kayo. Yung dito mga kasabong, oh, ayan. Yung shoulder po ng manok mga kasabong, kailangan buka dito. Well-rounded mga kasabong, parang football shapes po yung manok. Ayan. Malaki po ang balikat. Kailangan. Tendency niyan, malakas pong pumalo ang manok. Ayan. At saka mga kasabong, pag bibili kayo ng manok, lightweight ang manok, hindi mabigat. At saka, uh, more muscular, bilugan po ang manok. Malaki ang katawan na magaang. Ayan. Yan ang pagpili ninyo. And then mga kasabong, makikita sa bitaw mga kasabong, more aggressives and may gameness. Makikita mo yan eh. Agresibo ang manok, may gameness ang manok, yan ang piliin ninyo. Alam niyo kung bakit ko uh, inano ito. Dahil nga yung tropa ko nakabili po ng uh, puro reject na manok. Napakaganda ng mga itsura, wala naman po sa Ayan, wala po sa laro ng manok. Again mga kasabong, basihan sa pagbili ng manok pansabong, kailangan more intelligence. Intelihente, talino ang manok. Good timing, cautious, long reach, and then power quick to follow up. Ayan. At saka, malakas po humataw. Uh, ang kanyang strong legs ang manok. Ayan. Broad and body, shoulders. Malaki ang balikat. Ayan. Lightweight and of course, more muscular. Magaang po ang manok. And then agresibo. Ayan. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, inanyayahan ko kayo na mag-subscribe kayo dahil dito sa channel natin, dito mo malalaman kung sinong totoong handler. Kung ayaw nyo na sa sa mga ano ko, maraming nagbabas. Kung ayaw nyo na, well, wag na kayong mag-subscribe. Para lang po ito sa gustong matuto. Ayan. So mga kasabong, ano, tandaan ninyo yan. Baka makabili kayo ng mga reject niyan. Dahil even, even yung mga uh, world class na mga nagbibinta ng manok para lang makabinta, ano, yung mga big time breeders natin, nagbibinta yan ng mga reject din. Kaya wag kayong magpadala. Ayan. Maraming salamat po sa inyo.